Hello everyone! For today's video, tayo po ay isang kargador.
Kaya mo yan!
Hindi po tayo waitress. Ah, sige, hila, hilain mo kahit hindi mo kaya, hindi ka makapag-antay ng kasama. Oh, diba? Kasi po bawal po ang mga lalaking pumasok, bawal pong makita ng mga madam.
See, he's taking a video. Yalla, na make it fast.
Kaya kung ano po ang gawain ng mga lalaki, kung ano po yung trabaho nila, wala po kaming choice kundi gawin ang trabaho nila.
See, already sleeping.
Ayan po, dinrap lang po yung mga pagkain at babalik na po sila sa ano. Eh ngayon, pagkatapos po, babalik lang po sila pag during clearance na namin.
Your leg, ah.
Itutulak po namin lahat ng mga hot cabinet sa likod at may natira pa pong ano, may natira pa pong mga pagkain sa labas.
Hey, did you ask the trolley?
Kaya po need pa namin ng ano, ng trolley. Ayan po, hinihiram po ako ng trolley dito sa ano nila, sa housemaid.
Trolley? Trolley, trolley. Trolley, trolley.
Ayan, hindi magkaintindihan, hindi alam ang trolley.
Yeah.
Oh, kasi may pagkain pa sa labas.
Food there.
Oh, hindi alam ang trolley.
Trolley, ah? Trolley like this.
Oh, sige, galing yarn.
Push trolley.
Oh my God.
Oh my God.
Oh, diba? Ganyan lang po kadali yung trabaho namin dito sa ano, dito sa Abu Dhabi. Okay po, thank you for watching.